Okay mga dol, niabot na gid ang atong litson mga dol. Diri la ta sa Samal nagpalitson mga dol kay murag bawal man gikag Davao dadon ang litson paingon og Samal. So mao na ni, ah, kainan na ni mga dol. Kay pasalamat ta sa Ginoo nga si Kuya Tonton ah, na human na gini ang iyang kurso nga ah, Custom Administration. So pasalamat ta agi tapok-tapok sa mga, mga pamilya. Uh, Tansyo Kulanag Mabulok. Ug karon aw kainan na ni ron, no? Oh, init pa kayo nga to ang litson mga dol kay baguhay lang gini naluto mga dol ba. Lami kayo, crispy kayo. Okay, natay ginagmay lang ni nga salo-salo. Wala man pud tay mga bisita nga daghan mga dol, kun dili pamilya ra gid ni tanan mga dol. Oo, so ay kinilaw gamay, manok, na ay isda nga tilapia, anana lang ginagmay lang tahong. Ah. Dayon kainan na mga dol. Okay kayo. Aw, kasagaran litson gid ang giatubang sa mga bata kasagaran. Mabihayin gining mga putahe ron nga naa sa lamisa mga dol kay ang litson man gyud punteriya kay lami man pud ka og litson panagsara ba ta ka litson no. Ay, ay ibibo kayo sa litson mga dol. Ang una ani mahurot. Way lain ang kinig yung litson. Oh, tama mga dol oh. Oh, so, okay. Kita na to mga dol nga happy family mga dol basta magsalo-salo ta. So karon aw, nagkuros gyud ang mga bukton mga dol kay tungod kay busy kayo nga ato ang uh, tighiwa sa litson pod. Okay, atong tilawan kay atong gihangyo si Balong nga katingon ang litson pan kay atong tilawan mga dol. Ah, crispy na crispy pa kayo mga dol. Ang uban wa pa kakuwag sudan no, kaon na lang ang taon og watermelon. Kay tungod nagdasok man dito sa litson mga dol. Ah, kakaon lagi ni tanan karon, walay dili kakaon ani ron. Gamay man atong litson, mas lami. Juicy kayo ang litson basta gamay nga baboy mga dol. Oo. Kaysa dagko nga litson nga medyo dili kayo siya, depende pod sa pagluto, pero mas lami gining gamay nga litson nga baboy mga dol. Okay kayo mga dol, uh, lingaw kayong kabataan mga dol. Kani karon aw di gini kahurot sila kay sa litson pa lang wa na bidli aw tanawa mga dol. Oh, makita niyo ang litson mga dol, awa na. Impas na ang uban nga putahe. Ah, wala pa matandog oh. Oh, oh natay uban litson oh, nagitadtad lang na siya kay ibutang lang diha kung napay mo balik. So inana lang mga dol. Bibo kayo ang kinananay mga dol, labi nag litson basta naihandaan mga dol. Salamat Ginoo, ni graduate na gid akong anak nga si Tonton. Thank you for watching.